Na, mo ni siya uyabang sa sapa. Na. Hapit na maluto. Mo ni siya basta mubaha. Naa gini siya ingon aning sud-ana. Na. Nindot kaayo no. Mo ni siya sudan nga walay bayad-bayad. Pwede rag kaon nimo nga walay bayad. Kaunon na to be. Kay perting inita. Mm. Yan. Luto na. Na. Ano ni siya among lutuanan. Na, nindot kaayo. Be, tilawan na to. Hmm, lami.